Good morning mga kabubuyog. Nandito tayo sa Kariktan ng Meycauayan. Ikutin natin to. Titingnan natin kung ano bang makikita.
Ba't ba di?
Okay. Balik sa pagkabata. Alam, umaano.
Kasi ganyan.
Hindi pala yung swing. <laughs> Umaano pala siya. Ikot namin kayo mga kabubuyog. Marami daw makikita dito. Malamig kasi maraming puno. Maraming marami nga lang kalat na dahon. Ito. Yan. Andito na tayo. Parang Manila Zoo type. Mini Manila Zoo nga lang. More on nature siya. Maraming puno. And may man-made lake doon mga kabubuyog. Oh. Papakita namin sa inyo yan. Liliparan natin gamit si Bubuyog. Ah, eto, eto maingay. Galang Bubuyog. Galang Bubuyog. Galang Bubuyog. Nagsalita na kanina eh.
Oo, oo. Sige. Lapit ng konti.
Galang Bubuyog. Galang Bubuyog. Ayo. Galang Bubuyog. Galang Bubuyog.
Pinaprocess niya.
Ayo.
<laughs> Oh!
Ano? Tiga. Ah, ay, ay. Galang Bubuyog. Ah, pinagtatawanan ako. Pinagtatawanan ako. Ano ba ikaw yun? Ano?
Pero nasabi niya.
Ano ba ikaw yung ano sinasabi, sinasabi nun? Bubuyog?
Pero nasabi niya kanina.
Ah, ano sabi nga eh.
Ay. So
Pinagtatawanan ako. <laughs> Ayan mga kabubuyog, nandito na tayo sa amphitheater. So may mga upuan usually. Ang feature nila dito, ang uh, attraction talaga is yung zipline. Ayan oh.
So siguro mga fifty meters to, ganyan, mga hundred meters. Ayan yung man-made, man-made lake. So patok to sa mga pamilya na nagpupunta, grupo. Kasi may mga kubo, may mga pahingahan, and pag ganitong oras na umaga, eh malilim, malamig, masarap mamasyal, mag-jogging. Kahit nasa gitna siya ng, uh, hindi ko alam eh, industrial, ganyan. Pero hindi mo mahalata kasi nga maraming puno and maraming kawayan. Eto mga kabubuyog, oh, di ba? Man-made lake. Hindi ko alam kung may isda dyan. Subukan nating liparan mga kabubuyog. Bubuyog, lipad na.
Yan mga kabubuyog, naliparan na natin. And maganda talaga. Nga lang, medyo konti lang yung tao ngayon. Pero maganda kasi nga walang ano, walang masyadong tao. And yun, kung pupunta kayo dito, eight A M ang open hanggang four thirty yata. So mas maganda, mas maaga. So yan mga kabubuyog, thank you, thank you sa mga sumama.
Thank you for watching this video. Please like and subscribe to my channel. Please select the notification button down below. Thank you!